Dialogo ang susi sa pagresolba sa anumang hindi pagkakaunawaan. Ito ang sinabi ni MP Michael Midtimbang. Ang BARMM anya ay umusbong dahil sa dialogo at hindi dahil sa dahas. Paalala nito na hindi na dapat ginagatungan pa ang sitwasyon. Mas mabuti umanong maghanap ng solusyon para maresolba ang gusot.
Pag nawalang dialogue, eh paano magkaintindihan? So dapat, kung ano man ang mga problema, ay dapat pag-usapan. Kasi diyan nakukuha ang solusyon sa pag-uusap. Pag hindi pag-usapan ng problema, hindi ma-resolve. So dapat mag-usap-usap and then harapin yung ano ba ang win-win solution para maayos yung lahat. Eh dapat mag-usap-usap, pag-usapan ano ba mga problema. Kasi itong BARMM na ito, nakukuha sa dialogue. Hindi man ito nakuha sa ano kung hindi dialogue. Kasi kung pag mag-usap-usap na yan, nandiyan ang solusyon. Pero habang hindi mag-usap-usap, walang solusyon. Nagka-create ng fitna, nagka-create ng <clears throat> pagkawatak-watak pag hindi pag-usapan ng problema. Ang mahirap diyan, ginagatungan yung problema. Kasi kung mag-away-away yung mga leader natin, eh ano mangyari sa atin?